Guys. So, ayan, time check po natin. Uh, nine, nine fifty-five guys. At hindi pa tayo nagumagahan. So, ito yung almusal natin. Hindi ko mahanap yung rice cooker kung nasaan, hindi na ako magluluto ng rice. Ang hirap ng walang asawa. <laughs> Hindi ko talaga party yung magluto-luto guys. Grabe. Mas gusto kong magtrabaho na magtrabaho kaysa magluto. So, ayan. So, lutuin na natin to. Almusal natin. Ito lang yung alam kong lutuin eh. <laughs> Ayan, tambak na din yung ating hugasin. Ayan, after na makapagkain tayo ng noodles, maghuhugas na tayo guys. Mas mahirap pala yung gawain ng babae. Uh, hindi mo alam kung ano yung magkakasunod-sunod na kailangan mong gawin. Hindi katulad sa mga lalaki na kapag kapag lumabas na magtrabaho, isang kuwan na lang, isang direksyon. So ito palagi yung sinasabi ng mga kababaihan natin na hindi namin naiintindihan. So ngayon ko lang naiintindihan guys, kasi may mga nakakonsentrate akong gustong gawin na tatrabahuin, pero <laughs> at, at ito yung mga kuwan po, mga kailangan pa po pala nating trabahuin. So tama po yung sinasabi nila. Mas mas kuwan po, mas mahirap po yung trabaho ng babae kasi madami po silang inaasikaso. So ngayon, dami kong problema dyan na ayusin. <laughs> Nag-live ulit ako kag- kagabi guys, kaya ganyan, ganyan kakalat. Ano, hindi pa ako nakakapag-ayos. Ayan, uh, so flex ko lang yung buhay ng uh, walang kasamang asawa. Sobrang, sobrang mahirap guys. <laughs> Kaya uh, pahalagahan niyo po yung mga asawa niyo kapag nandyan sa piling ninyo. Kasi sobrang, sobrang napakagaan ng buhay natin kapag nasa tahanan yung mga asawa. Dalawang araw, dalawang araw pa lang ako guys, pero dalawang araw pa lang nawala si Missus pero kwan na po. <laughs> Gusto ko nang umuwi siya. Kasi hindi ko alam kung anong umpisahan kong trabaho dito sa bahay. You know? Ayan. Late na yung umagahan natin. Pati yata pananghalian, baka panghapunan ko na. So yan, nagkalat <laughs> guys. Pero ayusin ko yan mamaya. Kasi magla-live din ulit tayo. Yan guys, malapit na maluto yung ating <laughs> umagahan. Yan, noodles. Ito, yung, ito lang yung alam kong lutuin.
Mahirap yung walang ano, kasamang asawa guys. Kaya kapag kasama niyo yung asawa niyo, eh, i-appreciate niyo po yung mga ginagawa nila. Sorry bakit hindi ko na-appreciate yung mga ginagawa mo nung nandito ka. Hindi man lang ako nakapag-thank you. So kunin ko yung opportunity nito na pasalamatan ka, no? Kasi naging sobrang magaan yung buhay ko uh, nung, nung nandito ka pa sa bahay. Yung paggising ko, open lang ako sa pagkainan, o kain na ako. Pero ngayon, <laughs> paggising ko, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Ayan, ten o'clock na guys, hindi pa tayo nag-uumagahan. So ito yung breakfast ko guys. Ayan, kain tayo. So noodles with rice coffee. So no rice tayo guys, tinamad na ako magluto. So kapag nandito sana si Missus, hindi ko ito nararanasan. Okay guys. So ayun guys, first time natin mag-umagahan na walang rice. Noodles lang. Grabe nga ba ng panahon na kasama ko si Missus na ginagawa dito niya lahat yung mga bagay na dapat gawin. Parang hindi ko naalala na mag-thank you. So ngayon, ngayon gusto kong sabihin po sa video na ito na thank you, bakit ano. Ngayon ko lang na-realize yung hirap mo doon sa, sa lahat ng ginagawa mo. So sa may mga katulad ko na kasama niyo ang asawa niyo guys, appreciate niyo po yung ginagawa nila, hindi madali. Baka mamaya dumating yung punto na uh, iwanan din kayo guys, doon nyo ma-realize na hindi nyo man lang na-appreciate yung ginagawa nila. So si Missus kasi nag-decide na pumasok, ano, although kaya pa naman <laughs> namin, pero hindi ko siya mapigilan. So ayun, siguro gusto niya din akong bigyan ng lesson na, no, para para ma-appreciate ko yung ginagawa niya dito sa bahay. Pero ako kasi gusto ko pag ano eh, kung ano yung naisip ko na gagawin na pagkakakitaan, doon ako talaga diretso. Hindi na ako nakikialam sa mga work dito sa bahay. Pero ngayon hindi ako makapag-focus kung anong gusto kong gawin, ano, sa pagninegosyo. Kasi sa gawaing bahay pa lang sobrang dami na. So <laughs> naguguluhan ako kung ano saan ako mag-i-start, ano. Pati nga pagkain ko ten o'clock na. Ayun. Sakto ito nang. Ah, mga anak lang. <laughs>